Hi, kumusta po kayo? Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ako po si Doc Rico de Guzman, isang OBGYN, isang uri ng doktor na nangangalaga sa kalusugan ng mga kababaihan. Ang topic po natin ngayon ay ang tungkol sa Femme Pills. Pero bago po tayo magpatuloy, kung interesado po kayo sa topic about women's health, ay iniimbitahan ko po kayong mag-subscribe, like, and share sa ating channel. Ang mga pag-uusapan po natin, ano ang Femme Pills? Saan ginagamit ang Femme Pills? Tatalakayin din po natin ang gamit ng Femme Pills bilang isang oral contraceptive pill sa mga ayaw magbuntis. Paano pinipigilan ng Femme Pills ang pagbubuntis at instruction sa paggamit ng Femme Pills bilang isang oral contraceptive pills. Ang isang pakete po ng Femme Pills ay may lamang 21 dilaw na tableta at 7 pulang tableta. Ang bawat isang dilaw na tableta ay may lamang levonorgestrel 150 micrograms at ethinyl estradiol 30 micrograms. Ang bawat isang pulang tableta naman po ay may lamang ferrous fumarate 75 milligrams. Ano po ang mga gamit ng Femme Pills? Number 1, syempre po una sa lahat ay para hindi mabuntis. Number 2, maaari rin po itong gamitin para sa may endometriosis. Number 3, abnormal na pagdurugo. Maiibsan po nito ang sobrang pagdurugo. Ang regla ay magiging mas kaunti ang dami at araw. Number 4, upang maibsan ang nararamdamang dysmenorrhea. Ang pag-uusapan po natin ay ang gamit ng Femme Pills bilang isang contraceptive. Paano po pinipigilan ng Femme Pills ang pagbubuntis? Number 1, pinipigilan po nito ang egg cell na mag-mature kaya't wala pong ovulation na nangyayari. Wala pong mape-fertilize na egg cell ang sperm. Pinakakapal po nito rin ang cervical mucus. Kapag makapal ang cervical mucus ay hirap pong lumangoy pataas ang sperm cells. Ginagawa po nito na hindi kaaya-aya ang lining ng matres para taniman ni baby. Ano po ang instruction sa paggamit nito? Simulan po ang pag-inom ng tableta sa unang araw ng regla. Sa pakete po, may side na may makikita po kayo na may arrow sa pinakataas na bahagi sa kaliwa sa unang row. Yung arrow po ay nakaturo pakanan. Doon po kayo magsisimula. Sundan nyo lang ang araw, kada araw, hanggang sa maubos po ang laman ng pakete. Kailangan po ay humigit kumulang, parehong oras po ang pag-inom ninyo ng tableta.
Pagkaubos po ng ika-28 tableta, yung huling pulang tableta ay simulan na po ang panibagong pakete. Karaniwan pong duduguin ang pasyente habang umiinom ng pulang tableta. Paano po kapag dating naka-depo injectable at gustong lumipat sa Femme Pills? Simulan po ang pag-inom ng Femme Pills sa araw na due ang injectable. Paano po kung galing sa IUD at gustong gumamit ng Femme Pills? Simulan po ang inom ng pills sa araw na tatanggalin ang IUD. Upang makasiguro ay mag-sexual abstinence po muna o gumamit ng condom sa loob ng 7 araw matapos magsimulang gumamit ng pills. Paano naman po kung ang dating gamit ay yung pills na may 21 tableta? Ubusin po muna ang 21 tableta, magpahinga ng 7 araw. Pagkatapos ng 7 araw ay simulan na po ang pag-inom ng Femme Pills. Kailan pwedeng magsimulang gumamit ng Femme Pills pagkatapos ng first trimester abortion? Yan po yung unang 14 na linggo ng pagbubuntis. Pwede na pong magsimula agad gumamit ng condom o mag-sexual abstinence sa loob ng isang linggo matapos magsimula ng pills. Ang fertility po ay maaaring bumalik o ibig sabihin ay maaari na po kayong mabuntis as early as 2 weeks after na makunan. Kailan pwedeng magsimulang gumamit ng Femme Pills pagkatapos ng second trimester abortion o yung mula 15 hanggang 20 linggo ng pagbubuntis? 3 hanggang 4 na linggo matapos ang second trimester abortion ay pwede na pong magsimula ng pills kung wala pa pong sexual contact. Ipinapayo na mag-sexual abstinence o gumamit ng kondom upang makasigurong hindi mabubuntis. Kung meron na pong sexual contact matapos makunan ay ipinapayo na hintayin na lamang ang unang araw ng regla bago magsimula ng pills. Kailan pwedeng magsimulang gumamit ng Femme Pills pagkatapos manganak? Kung hindi po breastfeeding, as early as 4 weeks matapos manganak, ay pwede na pong mag-start gumamit ng Femme Pills. Kung breastfeeding naman po si mami, ay 6 weeks after manganak, pwede na pong mag-start ng Femme Pills. Mag-sexual abstinence po muna for 7 days matapos magsimula ng pills upang makasiguro na hindi mabuntis. Kung lagpas na po ng 6 weeks matapos manganak at wala pang sexual contact, pwede naman pong mag-start ng Femme Pills anytime. Mag-sexual abstinence po muna for 7 days matapos magsimula ng pills upang makasiguro na hindi mabuntis. Kung lagpas na po ng 6 weeks matapos manganak at may sexual contact na po, hintayin na lang po ang unang araw ng susunod na regla at doon mag-start ng pag-inom ng pills. Hindi na po kailangan ng 7 days sexual abstinence sa ganitong pagkakataon. Missed pills. Yung active na tableta po ay yung dilaw na tableta. Yung unang 21 tableta po.
Paano kung may nakalimutang inuming isang dilaw na tableta? Inumin agad ang nakalimutang dilaw na tableta sa sandaling maalala po ito. Ang kasunod na tableta ay inumin ng naaayon sa dating tamang oras. Paano naman po ang gagawin kapag dalawa o higit pang tableta ang nakalimutang inumin? Inumin lang po ang pinakahuling tabletang nakalimutang inumin. Pagkatapos noon ay sundin na muli ang schedule. Kapag naubos na po ang lahat ng natitirang dilaw na tableta, ay hindi na kailangang inumin pa ang nalalabing 7 pulang tableta. Simulan na agad ang pag-inom ng susunod na pakete. Muli, ang pinag-uusapan po dito ay yung mga dilaw na tableta kapag nakalimutang inumin. Kapag ang nakalimutan pong inumin na tableta ay pula, ay wala naman pong problema at hindi na kailangang maghabol sa nakalimutang tableta. Katulad po ng nasabi natin, ang laman po ng pula na tableta ay ferrous fumarate, isang uri ng iron at hindi po hormone. Kapag higit sa 7 tableta ang nakalimutang inumin ay inumin ang tabletang laan sa araw na iyon, itapon na ang nakalimutang tableta. Ubusin ang natitirang dilaw na tableta, pati na rin ang 7 brown na tableta. Kung makaramdam ng signs and symptoms of pregnancy, mag-pregnancy test po. Kung positive, itigil na po ang pag-inom ng pills at magpa-prenatal check-up. Sana po ay nakapagbigay ako ng dagdag kaalaman ukol sa pangangalaga ng inyong kalusugan. Iniimbitahan ko po kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel, Doc Rico DG, para parati po kayong kasama o kabahagi sa ating mga susunod na talakayan. At athan po kayong makakatanggap ng ating health tips. Sa FB naman po ay hanapin lang ang site na Doc Rico. Kaya like, share, subscribe, and follow na po kayo and be a part of our growing community. Subaybayan at panoorin din po natin ang sagot ni Doc Rico na kung saan ay pumipili po tayo ng mga tanong sa ating FB group, Doc Rico Health Warriors, at ating sinasagot at ipinapaliwanag para sa kaalaman ng mas nakararami. Sasamantalahin ko na rin po ang pagkakataon upang imbitahin po kayo na mag-join sa ating FB group, Doc Rico Health Warrior. Hanggang sa muli po sa ating usapang kalusugang pangkababaihan, ito po si Doc Rico de Guzman, laging tandaan, ating pangalagaan, ating kalusugan.